Ang dami ron, no? Okay po mga boss, nandito po tayo sa ano, along MacArthur Highway. Titingin tayo ng mga hamba at mga pinto na bago, may bagong store dito eh. Ayan sa likod natin, papasukin natin yan. Tatanungin natin kung magkano yung presyohan nila.
5 lang.
Ito, 3,000 ito. 3,000. Pang front door to, no? Ito pang main door din ito.
80 lang yan, sir. 80.
Ah, 80 lang na pang kwarto, no?
Ito, sir, meron pang 4.
Ito pang kwarto rin to. Magkano yung ganito?
2.5, sir.
2,500?
Ito ba, sir? Meron ako. 2.5 din na po. Eh, sir, itong dalawa to 3,000.
3,000 ito.
Kasi ito, sir, pa 2.5 lang.
Pang kwarto to, no?
Pero meron kaming 19 ganito, sir.
May 90 na ganito.
2.5.
2,500, no?
3,000.
Ah, 3,000 itong dalawa.
Ito, 3, 2.5.
Ito, 2,500. Ito, 2,500 din to.
Yes, sir.
Marami pala. Bago lang yung ano niya nito rito, no? Wala.
Baka sa CR, sir, gusto niyo ito. Isang set na 2,000.
Nung nakaraan, wala ako. Naghahanap ng ano kasi yung ano eh, tita ko, wala akong nakuha. Wala kami nakita ng ganito. Mahal sa ano eh, sa City Hardware. 2,500 ito.
2,000 lang, sir.
2,000, no?
Isang set na yan, sir.
Isang set na to. Kakabit na lang, no?
Ito ba, sir, pang main door na?
2,500 lang ito.
Yes, sir. Yan, lahat yan, sir. Lahat yan. Iba-ibang design yan, sir.
Lahat yan, 2,500.
2.5 lang. Pang main door.
Anong kahoy ito?
Ano lang yan, sir? Laminated.
Ah, laminated siya.
Pero marami kumuha sa amin po, sir.
Ah, oo, kaya ano na siya, no? Yung di mo napipinturahan, no? Laminated ano siya, finish. Ito may kasama ng hamba, no?
Yes, sir.
Magkano naman pag ganito may kasama ng hamba?
Di magkasama. Di. Magkano lang kasi plywood natin may kasamang hamba? Magkano itong may kasamang hamba yung plywood?
3,000 sir, isang set na.
3,000 may kasama ng hamba.
May kasamang door na.
Ah, may kasama na rin doorknob.
Yes sir.
Ba, kompleto.
3,000.
Kakabit mo na lang. Itong mas malaki. Ah, parehas lang sila, no?
Yes sir. Tapos meron kaming ganito sir, ano lang. Plywood lang siya.
Ah, yung plywood lang talaga, walang hamba.
1.5 sir.
1.5 siya.
Ay, sa ito na sir.
Ito 2.5 pang CR, no?
Yes sir. Kaya ito sir, gusto niyo may design na ito.
Pati yung doorknob.
Yes sir.
Isang set na, no?
Kasi ito sir, pang main door namin ito. 6,000 sir. Design na.
1,000. Ah, may ano na siya.
Yes sir.
Pati hamba.
Yes sir, design na.
Kahoy yung hamba niya rin.
Hindi sir, still din.
Ah, steel din. Pa.
6,000 sir.
6,000 kasama na hamba.
Yes sir.
Tanga na yun sa akin.
Sir, sir.
Bakal ito.
Yes sir, steel door yan sir.
Steel door. May hamba na rin yan, no? Kasama, no?
Yes sir, isang set na yan. Pati yung mga kasama yung doorknob yan sir.
Isang set na siya. Pati doorknob.
Maganda pa yung doorknob na to sir.
10,000. Kasama na yung doorknob.
Sir, double lock yan sir.
Ah, maganda yung ano niya, double lock. Yung malaki,
Yes sir.
10,000 ito.
Yes sir.
Paano kasi ito? Ah, maganda. Ito yung doorknob doon, no, sa bakal na ano, sa steel door.
Yung doorknob.
May telephone number naman kayo dito, no?
Yes sir.
Tata. Ito yung mga bakal na hamba na rito, 1, 2. 1, 2. Ito pang main door. Malaki to pang main door. Ito yung hamba nila rito, ito pang main door, tapos pang... Eh, depende sa size yan.
Yes sir, 80, 70, 90 pares lang to eh.
Ah, pares lang. Ah.
Hanggang 1-1 sir, pwede. Hanggang 1-1.
Ha? Hanggang 1-1 siya kuha.
Yes sir, sagad din sir.
Ah.
Yes sir, 2-5 yan.
Magkano to?
2-5.
2.5.
Bigyan ko naman ng tawad sir pag makatulong kayo. Bigyan ko na lang.
2.5.
Yung kolong namin, sir, di pa nagagawa eh.
Ah. Maganda. Mas maganda na yung ganito, hindi ka na magpintura. Papabarnish mo pa.
Sir, mga papa.
Papang kwarto pwede na ito. Ang dami ron, oh.
Yes, sir, 295 lang, sir. Ay, sir.
Ito, 19. 2, 4, 6. Ito, 3.5, no? Ang ano, hamba. Ano ito yung mga hamba nila rito. So, may mga design na siya. May mga butas na. Talaga ng lock. Tapos may bisagra na siyang kasama. May kasama siyang bisagra. Hindi na to. Yung bakal. Ito yung bakal. Parehas lang ito, no?
Yes, sir.
Ah, mas malaki, mas maliit ito pala.
Maliit yan, sir. Pero meron kami mga 87, 80 sa 90 na yan.
Mas 1.5 ito. 1.5 siya plain.
Ganito lang, sir. Maganda rin ito. 5.
Okay, yo, yan mga boss. Ayan, <clears throat> nagbigay lang tayo ng update sa mga bilihan ng mga pinto at mga hamba. Yan, meron tayong nakita doon. Bagong store na yung mga 3 months pa lang silang nag-ooperate. Wala pang ang pangalan yung store nila. Pero nakuha natin yung telephone number, bibigay po natin pag natapos ng video na to. Okay? Maraming pong salamat. Sana makatulong po sa inyo. Nandito na lang at ingat po tayo lagi.